Ano to? Drinking license?
Drinking license.
Professional.
<laughs> Professional ka na, oh. Pwede ka nang uminom ng ano.
Kahit anong alak dyan.
Oo.
<laughs> Ano, barangay Tagay, kalye, masayahin. <laughs> Reders, baka naman. <laughs>
Panibagong kalokohan na naman ang gagawin natin ngayon. Ito, may in-order ako na I D ni Moshi. Ito. Ayan, drinking license <laughs> professional. <laughs> O, di ba? Para yung ano, pag-iinom, may kailangan na ng lisensya. Alam mo, mag-inom ka hanggat kailan mo gusto, o, kasi may I D ka na. Ayan, o. Matagal ko na itong in-order, mga kamoshi. Kaya lang, hindi ko na siya nagamit kasi dapat gagamitin ko siya nung kumuha kami ng driver's license. Kasi ang alam namin, papel lang yung ibibigay. Eh, pagpunta namin doon, meron na pala silang available na, na card. So, hindi ko na siya nagamit. Eh, tamang-tama, dumating naman yung kanyang national I D. So, doon natin siya gagamitin. So, ayan, nakadikit pa siya. Ayan. Hindi pa natin natatanggal. So, hindi na namin, na, hindi pa niya nabubuksan kasi nga, na busy. So, papalitan natin yung I D niya ng drinking license, di ba? She, dumating na pala tong ano, national I D mo, di mo pa tinitignan.
Ah. Oo. Wait lang.
I-open.
Nakalimutan ko na.
I-open mo na.
Lala.
Tagal na dyan eh.
Hmm. Pinakahihintay ko pa naman to.
Kaya nga, yung sa akin, di ba, mas nauna sa'yo.
Na-busy ako kasi. Oh. Ay, napunit.
Ah. Ay, gagi, pinuya mo na. Hindi naman yan ano.
Hindi ba yan? Hindi ba yan importante?
Oo. Hindi naman, wala namang nakalagay.
Ah, wala.
Yan.
Oh, hindi naman siya. Sa gilid.
Kaya nga, tsaka papel lang naman yun.
Wala namang.
Nice! May national I D na siya.
Ba't yan to?
Ah, bakit? Bakit?
Ba't drinking ano?
Wow. Ha?
Drinking... Ano to? Drinking license.
<laughs> Drinking license!
Professional. Professional pa.
<laughs> Moshi, pati ba naman ba? Ano? <laughs> Baka nag-apply ka dyan.
<laughs> Gagawin. Naloko na naman ako.
Bakit nakasilid niya? Ayan ka na naman eh. <laughs>
Nakadikit pa talaga ha.
Nakadikit pa, di ba?
Oo, kasi akin na yan. Lagot ka. Lagot ka sa, ano, P S A.
Moshi, tignan mo, drink. Professional ka na, oh. Pwede ka nang uminom ng ano.
Kahit anong alak dyan.
Oo, kahit anong alak inumin mo kasi nga ano, pang professional na yung I D mo.
<laughs>
Dali mo yan pag ano ah.
Ano, barangay Tagay, kalye, masayahin. <laughs> Oh.
Oo nga. Kaya masayahin pa nga.
Oh, diba?
Barangay Tagay.
Kasi masayahin kasi yung mga nagiinom masasayahan.
Tapos may logo pa lang. <laughs>
Red Doors, baka naman. <laughs> Akin na national I D ko. Excited na nga ako makita eh.
Wala, yan nga yung nakalagay eh.
Hindi ako si mga balak. Asan na? Hindi naman niya.
Ah, ito na.
Lagot ka sa P S.
Oh.
Ay! Ayan na. Ay. Bakit ganito yung mukha?
Oh, di ba? Bakit? Patingin yung mukha mo.
Ang taray, di ba? <laughs>
Chin up yarn.
Oh, ito talaga Moshi ka flex-flex din to.
Yan ah, oh.
Napakatagal na hinantay to, di ba?
Oh, <laughs> Barangay Tagay.
<laughs> Nasa ka sa barangay Tagay, sa ulo ka talaga.
Moshi, ang dami na nating ano, kompleto na yung ating ano. Isa na lang talaga yung kailangan natin na I D.
Ano, senior citizen na lang?
Senior citizen na lang. Diba?
<laughs> Kompleto na sa, ano, after ano pa, so many years pa.
Wow! <laughs>
Wow, so many years pa nga.
Darating din tayo doon. <laughs>
Huwag ka mainip, darating din yun.
Nainip ka ah. <laughs> Nainip ka maging senior ah. <laughs>
Excited ako sa discount eh.
Ah. <laughs> Akala ko excited ka sa mga ano mo. Anong tawag dito? Maintenance. <laughs>
Huwag tayo excited doon. <laughs>